Ngunyan nga ni na aldaw ay hayahay na naman kita. Mas hayahay ang buhay kung ang panira mo sa pangadtuhan ay sariwang isda na sinugba. Ngunyan nga ni na aldaw ay amay na naman kita. Taarog ka ni ang buhay talaga kang mga parasira. Amay-amay ang karigos. Subalang, ang totoo po talaga kayan mga kapadimen. Kaya kita amay ngunyan, taiga po kitang kinabit na bagong sagkad po kasuwapon.
So yan, good morning mga padimen. Nandito na tayo sa ating bagong kabit na baklad kahapon yan, men, oh.
O, hilinga daw, ta inutro mo lang ang sinabi ko.
Kabit tayo kahapon ng baklad bago tayo naglaba. Ayan, may lutang na na isda, oh. Tayo na. Siguro marami ang laman nito. Sana nga marami mga par. Yan par, nauna na si Tupac.
Para ben.
Ayun, pana daw.
Grabe na ang buga niyo. Pana da, ano daw makatama ka man daw, noy?
Ano? Oh no! Sala! Manalaw.
Sabi ko na, di maamintis ang hinala ko, di talaga makakatama si Tupac.
Pinapana. Sayang, hindi pa dumami yung isda.
Pero sa promero man lang dahil ito, sa sunod, siguradong tatamaan niya na.
Malaki daw. Kadakula.
Yun, nakasyapol na.
Sa banggi garo maganda ini ano? Pag ano, pag gimata na, tiraon taning ano, hapon, banggi. Yun, sapul na oh. Laki oh. Sarap niyan. Sarap niyan sa baumin. Yan. Bababa na nga ako.
So yun guys, fast forward na nga tayo at dito nga sa part na to ay pauwi na tayo mga par. Natapos na natin pandawin yung tatlong baklad natin. Yung dalawang baklad eh wala tayong masyadong huling isda. Ito na pala yung mga huli nating isda doon sa bagong kabit nating baklad mga padimen. Ayan, napakalalaking isda niyan mga padimen, kitang tsaka barakuda tsaka may apat na malalaking pusit tsaka alimasag din mga par. At pagkatapos nga nating ipabakal ang ating mga nahuli mga par, ibig sabihin ng ipabakal o ibenta yung mga nahuli nating isda mga par. Eh nag-ihaw na tayo dito ng ating pangulam sa para sa tanghalian mga par. Ito pala mga pinili kong isda mga par ay the best itong pang-ihaw talaga. Bulan-bulan tsaka yung pulang arungan tsaka merong danggit. Napakasarap niyang inihaw men. At syempre pagkatapos natin mag-ihaw, eh tayo magkakainan na. Mas masarap kasi itong kainin mga par habang mainit pa.
Puta, sarap. Here we go. Game one is underway. The Clippers with the Brown will stand here for the first bucket. As Harden goes to the corner, Dunn. Dunn bounces, shot clock fading. Zubac leaves it short, but follows it up.